Kaibigan, ang edukasyon ay karapatan ng mahirap man o mayaman, ano man ang kasarian, ano man ang kulay, kaibigan. Sa pag-aaral ating malilinang, kaisipan natin at mga kakayahang mapapakinabangan nang maging mas makabuluhan. Masayang mag-aral, masarap mag-aral, kaya tayo ay mag-aral. Masayang mag-aral, masarap mag-aral, kaya tayo ay mag-aral ng mabuti. Masayang mag-aral ng mabuti, masarap mag-aral ng mabuti. Tayo ay mag-aral ng mabuti, mag-aral ng mabuti, mag-aral, kaibigan. Ang ating mga guro't kamag-aral at iba pang kaagapay sa eskwelahan, ating pakitunguhan nang mayroong paggalang, kaibigan. Ang ating mahal na paaralan at mga gamit sa pag-aaral, ating pahalagahan, ating pag-ingatan. Masayang mag-aral, masarap mag-aral, kaya tayo ay mag-aral. Masayang mag-aral, masarap mag-aral, kaya tayo ay mag-aral ng mabuti. Masayang mag-aral ng mabuti, masarap mag-aral ng mabuti. Tayo ay mag-aral ng mabuti, mag-aral ng mabuti, mag-aral, masayang mag-aral, masarap mag-aral, kaya tayo ay mag-aral. Masayang mag-aral, masarap mag-aral, kaya tayo ay mag-aral ng mabuti. Masayang mag-aral ng mabuti, masarap mag-aral ng mabuti. Tayo ay mag-aral ng mabuti, mag-aral ng mabuti, mag-aral.